Wala, keso walang tubig, naubos na daw ang tubig sa dispenser. Tapos hindi daw namimigay ng tubig ang kanilang madam. Alright mga katropa, magandang buhay sa ating lahat. Ngayon lang tayo nakapag-vlog mga katropa dahil sa kabisihan sa trabaho. Pero for this video mga katropa ay meron akong i-share sa inyo na pangyayari kahapon doon sa isa naming setup. Ganito pala ang nangyari kahapon mga katropa. Siyempre, nasa events kami. So kahapon, may setup kami sa labas. Ngayon, buti na lang, nagdala ako ng isang bote ng aking tubig. Yan. So ngayon, timing na pagkatapos ng aking trabaho sa initan, naubos na yung aking bote ng tubig. So ngayon, naghingi ako doon sa ating kababayan na nasa bahay ng tubig. So ang ganda ng tanong ko na mayroon ba silang tubig. Dahil nga ako, tsaka yung dalawa kong kasamahan, gusto ko rin bigyan ng tubig. Akalain mo ba naman ang sasagot sa akin na wala, keso walang tubig, naubos na daw ang tubig sa dispenser. Tapos hindi daw namimigay ng tubig ang kanilang madam. So shoutout pala sa kabayan natin na kasambahay kahapon na hindi nagbigay sa akin o sa amin ng tubig dahil sa hindi daw nagbibigay ng tubig ang kanyang madam. Grabe ka naman kabayan. Nalaman namin na hindi pala ang madam mo ang nagsabi na hindi siya nagbibigay ng tubig, kundi ikaw pala. Kabayan, grabe ka naman. Alam mo naman na nasa initan kami, simpleng tubig lang ang hiningi ko, hindi mo pa kami nabigyan. Hindi naman ako galit. May paraan naman na makahanap kami ng tubig. At yun, dahil sa may sasakyan ako, may lisensya, at pwede akong lumabas kahit medyo malayo para bumili ng tubig. So paano pala yun mga katropa kung wala akong sasakyan at hindi makabili ng tubig sa labas? So wala talaga. Mauuhaw kami sa arawan mga katropa. Although mali naman namin talaga dahil hindi kami nagdala ng sarili naming tubig. Pero konting konsiderasyon lang sana dahil magkakabayan naman tayo eh. Sabi nga nila, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Kaya dyan talaga, yan talaga yon. Hindi ako galit mga katropa, pero gusto ko lang Mag-share ng aking emosyon ba o nararamdaman dahil nadismaya talaga ako. Sariling kababayan natin na makagawa sa atin ng ganon. Inamulat tayo ng ating mga magulang na maging hospitable sa mga bisita. Meron tayong katropa dito na magsasalita siya kung anong masasabi niya doon sa pangyayari na yun, na mayroong isang kasambahay nating kababayan na hindi nagbigay ng tubig sa amin doon na alam niya na nasa initan kami nagtatrabaho at kailangan namin ng tubig.
At tayong mga Pilipino, ano tayo, parang na-orient tayo ng mga parents natin na pag may bisita, dapat laging magbibigay ng tubig. Importante yung tubig, pinaka-importante yung tubig sa buhay natin. Kaya dapat hindi ganon. Kailangan uminom palagi ng tubig kasi lalo ngayon mainit na mainit ito sa Middle East. So doon sa kabayan na yon sana maging ano siya, aral ito sa kanya. Di pa paano yun, katropa, ang sabi niya? Wa, eh yung amo doon niya, hindi daw nabibigay ng tubig ngayon. Ay ano yan, hindi yan sa amo, di paliwanagan na yung amo niya na ganito, ganyan, ganyan. Di maganda.
Kaya be considerate sa ating kapwa kababayan at huwag sana natin itong pamarisan, mga katropa. Yun lang po for today's video and maraming maraming salamat po sa inyong panonood and see you for the next video. Alright!